Ayan, magandang hapon po mga idol. Dito naman po tayo. Magturno na naman tayo ng guma. Gagawa tayo idol ng 8 pirasong bushing. Hindi ko lang alam idol kung para saan ito nakakabit. Ito siya. Ito yung gagawin natin kaya magturno tayo ng walo. Idol. Maraming maraming salamat nga pala mga idol sa inyong walang sawang suporta sa amin. Dahil sa inyo mga idol eh, nakilala na tayo sa paunti-unti sa social media. Pakita mo na. Yan idol, naturno ko na itong kabila. Kaya kailangan natin baliktarin para mag-abot yung ano, tanim. Siya. Tapos idol ulit ha. Tuturnuin ulit natin ito dito para ito ipasok dito. Gusto niyo po mapanood idol ang ating finished product eh. Abangan nyo na lang po sa sunod upload natin dahil medyo mahaba ang oras mga idol. Tatlong video gagawin natin ito. Tatlong upload. Yan. Kung nagustuhan nyo naman po mga idol ang ating video, pakishare naman po. Idol. Papantay naman natin bago taas. Piraso. Kailangan yan palagi may tubig para imulas ang tanim. Tatanong po pala dyan sa aking shop kung saan po banda. Dito lang po ako sa San Jose del Monte, Bulacan. Pangalan ng Sitio Ulo. Yan idol at naka tayo. Sa wala dito isa. Naka ano tayo? Lima. Lima na tayo mga idol, may tatlo pa. Mga pala idol pang pito. Pasensya nyo na idol ang ating video, medyo maingay. Basta hapon na idol eh, marami na sasakyan dumadaan. Kaya medyo maingay yung video natin. Ayan. Kain nga. Pantay natin yun.
Yan, puro torno ang gagawin natin ito. Pagkatapos nito, tornuhin naman natin sa pinakagitna. Ito mga idol, at tuturnuhin natin ito, sukatan ko lang. Ito na mga idol yung butas sa gitna. Saka, mahirap pa idol tanggalin yan. Kaya lang kaya sige pagtanggal mga idol. Mga idol, ang iingay ng mga sasakyan. Kailangan idol mabilis ang kamay ng taga-video. Pag may dumaan na may tugtog, kailangan nakaano agad. Cambio. Na. Asa muna tayo. Isa na lang. Ito naman ilagay natin. Ito na mga idol natin, kabitan natin. Yan.
Hiwain pa natin ito tulad nito, parehas. Saka ito idol, ano. Ganito siya pag nayari natin. Ito na, forma niya. Gagawin natin. Para dito siya tataklob. At ipasok muna natin lahat ng bakal. Natin pantayin yan. Babawasan pa natin ang haba niyan. Ayan, dalawa lang idol. Ayan, ito na mga idol ang ating tinorno. Ito na ang ating gagawin ganito. Ayan, at samahan nyo na ako idol paghiwa. At kung gusto nyo pong mapanood ang ating finished product, eh, tapusin nyo na lang po mga idol ang ating video. Ayan mga idol, at hiwain na natin. Lagyan natin ng lock. Kailangan nito idol, dandahan lang kasi maliit ang pinaka lock niya.
Ito idol, ditanggal to. Yan. Dito natin siya lalagay. Kaya ang gagawin natin ito. Masyadong manipis. Ayan, tanggal. At atin ang dandahanin paghiwa. 8 piraso nga pala ito ang ating gagawin. Pero may nagawa na ako mga idol. Ito lang isa ang ating videoan para hindi humaba yung ating video. Kasi parehas lang naman magpagawa. Medyo matagal-tagal siya bago natin mabuo kasi ano. Kailangan makuha natin yung sukat niya. Hindi kasi siya pantay tapos wala siyang sukatan pag ano ang ginawa ko. Dito na lang. Ayan. Ito ang ginawa ko sukatan. Ang gagawin natin dito mga idol, medyo masikip siya. Ayan, shout out nga pala dyan kay Glenn. Glenn ano yun?
Glenford.
Glenn Ford De La Cruz, Filipino Vlog. Shout out sa'yo. Glenn De La Cruz. Glenn Ford De La Cruz, Filipino Vlog TV. Shout out sa'yo. At shout out din pala dyan kay Manoy Toto de los Reyes at kay Manay Silvia de los Reyes. Shout out kay Manoy Bubong de los Reyes at kay Manay Nimpa at kay Manay Silvia. Shout out din kay Manoy Dodon de los Reyes at kay Manay Marlene. Ang aking mga tiyuhin mga idol na tiyuhin tiyahin na taga Bicol. Kailangan marami tayong beses maghiwa mga idol para makuha natin ang sukat. Shout out dyan sa aking pinsan na si Estela Siel Antipolo, si Lilibet Arminion at kay Roy. Yan, at konti lang ito mga idol. Sukat muna. Ito kasi hindi pantay, maliit yung pinaka dito, guhit. Ito malaki. Kunting-kunti na lang.
Yan, pasensya na kayo idol sa ating video at medyo maingay. Palit tayo ng talim. Ganitong trabaho idol, kailangan talaga tiyaga para makabuo tayo ng bushing. Hindi ko nga alam idol kung saan ito nakakabit kasi paggawa lang. Yan, comment na lang kayo idol kung alam nyo para saan to. Sukat muna natin, baka lumiit. Diba? Kasi ito, pag pinasok natin, oh, suwabe lang. Konting-konti na lang idol. Lapit na idol, makikita nyo ang ating finished product. Sa idol, maganda yun ito idol, medyo malaki yung gawa natin. Ayan. Sakto na siya. Tanggalan lang natin ng kanto para medyo maganda tingnan. Saka ito idol, medyo patulis to. Kaya bawasan natin ng konti.
Mga idol, at pagawa natin. Ayan, ito na po ang ating finished product mga idol. Kung nagustuhan nyo naman po ang aking video, paki-subscribe naman po sa ating munting channel at paki-share na rin. Ito siya mga idol, at dito ipapasok pa to. Kasi ito yung original niya. Dito. Ngayon ang gawa natin. Dito na siya ay lilipat naman ng ano, pagawa. Ito idol ang gawa natin. 8 piraso. Kaya lamang po mga idol, maraming maraming salamat po ulit sa inyo lahat sa walang sawang suporta sa aking video. God bless you po sa inyo lahat mga idol. Ay, parisa natin.